Maraming gising ngayon sa gitna ng dilim, hindi dahil sa ingay ng ulan o lindol, kundi dahil sa kabalisahan. Bumagsak ang negosyo, lumubog ang kabuhayan, nagkakrisis ang mundo. Marami ang nagtatanong, "Lord, hanggang kailan pa po ito? Paano na ang pamilya ko? May pag-asa pa bang bumangon?" Sa panahong ito, napakahalaga ng pera. Pero higit na mahalaga ang puso ng taong marunong magtiwala sa Diyos. Ang pera ay parang tubig. Kailangan mo ito para mabuhay. Pero kapag hinayaan mong lunurin ka nito, mamamatay ka rin. Kaya ngayong panahon ng krisis, hindi pera ang tunay na sagot, kundi ang presensya ng Diyos. At kapag natutunan mong parangalan siya sa paraan ng paggamit mo ng pera, kahit gumuho ang mundo, hindi guguho ang pananampalataya mo. Kapag may krisis, unang nagigising sa atin ay ang takot. Takot mawalan, takot magkulang, at takot bumagsak. Pero alam mo bang minsan, ginagamit ni Lord ang kakulangan para ipakilala kung sino talaga ang source mo. Sabi nga sa Deuteronomy 8 verse 18, "Alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang magtagumpay." Hindi ang kumpanya ang source mo, hindi rin ang kliyente, hindi rin ang negosyo, at lalong hindi ang savings, kundi si Lord pa rin. Kahit mawalan ka ng trabaho, kahit mawalan ka ng kapital, kahit magtaasan ng bilihin, ang Diyos ay nananatiling tapat. Minsan, pinaparanas niya ang pagkawala para matutunan mo ang pagtitiwala. Kasi habang umaasa ka sa sariling kakayahan, hindi ka pa lubos na nakakapit sa Kanya. Kaya kapag dumating ang panahon na wala ka ng pera at wala ka ng masandalan, sabihin mo lang, "Lord, Ikaw ang natitirang yaman ko at sapat na iyon." Kapag gipit na gipit ka, natural na maging kuripot. Natural na magtipid, magtago, o magsabi, "Pag okay na ako, saka ako magbibigay." Pero alam mo ba, sa mata ng Diyos, ang pagbibigay sa gitna ng kakulangan ang isa sa pinakamalalim na paraan ng pagsamba.
Sabi ni Jesus sa Lucas 21 verse 1-4, may isang balo na mahirap na naghulog ng dalawang kusing at sinabi niya, mas marami pa siyang naibigay kaysa sa lahat. Bakit? Kasi ang iba nagbigay mula sa sobra, pero siya nagbigay mula sa wala. Ang ibinigay niya ay hindi lang pera, kundi ang kanyang puso. Kaya kapag nagbigay ka kahit maliit pero may pananampalataya, sinasabi mo kay Lord, ikaw pa rin ang una kahit wala na akong sobra. Ang totoo, hindi mo kailangang mayaman para maging mapagbigay. Kailangan mo lang ng pusong may tiwala. Kasi kapag natutunan mong magbigay kahit sa panahon ng krisis, diyan mo mararanasan ang mga himala ng probisyon ni Lord. Ang krisis at kalamidad ay naglalabas ng dalawang klase ng tao. Una, yung nag-iipon ng todo, takot mawalan. Pangalawa, yung nagbibigay kahit alam niyang kulang siya. Alin ka dun? Totoong kailangang mag-ipon, pero kapag puro takot ang dahilan, mawawala ang puso ng pagtulong na gustong makita ni Lord sa atin. Sa bawat sakuna, may mga taong nawalan ng tahanan, pagkain o pag-asa. At minsan, kahit hindi mo kayang ibalik ang bahay nila, kaya mong ibalik ang dignidad nila sa pamamagitan ng kabutihan mo. Sabi sa 2 Corinthians 9 verse 7, ang nagbibigay ay dapat magbigay ng may kagalakan, hindi dahil napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Kaya kung may kakilala kang naghihirap, bigyan mo kahit kaunting tulong. Hindi lang pera, kundi oras, panalangin, o kahit simpleng mensahe ng pag-asa. Ang pera ay magandang alipin, pero masamang amo. Gamitin mo ito para magpagaling, hindi para magmataas. Ngayong may global crisis, ang pera ay mabilis mawala. Minsan, isang klik lang. Kaya kailangan natin maging disiplinado. Marami ngayon ang nauubos hindi dahil walang kita, kundi dahil walang direksyon. Bili dito, utang doon, gastos sa hindi kailangan. Pero kung gusto mong i-honor si God sa pera mo, matuto kang huminto bago gumastos at tanungin, Lord, ito po ba ay makakalugod sa inyo?
Ang disiplina ay anyo rin ng pagsamba. Kapag natutunan mong kontrolin ang gastos mo, pinapakita mo sa Diyos na siya ang nasusunod, hindi ang emosyon mo. Ang sabi sa Kawikaan 21 verse 20, ang matalino ay nag-iipon para sa kinabukasan, ngunit ang mangmang ay ginagasta agad ang lahat. Hindi masamang bumili, hindi rin masamang mag-enjoy, pero huwag mong kakalimutan ang tamang prioridad. Kung may hawak kang 1,000, tanungin mo ang sarili mo, ilang porsyento dyan ang para kay Lord at ilang porsyento ang para lang sa luho. Kapag natutunan mong maging tapat sa maliit, bubuksan ni Lord ang pintuan para sa mas malaki. Pero kung sa maliit pa lang ay waldas na, paano ka pagkakatiwalaan ng langit ng mas malaki? Ngayong sunod-sunod ang mga kalamidad, may bagyo, may lindol, may digmaan, at may krisis. Marami ang naubos. Pera, pag-asa, at lakas. Pero kung mayroon kang Diyos sa buhay mo, kahit mawalan ka ng lahat, hindi ka mawawalan ng kapayapaan. Sabi sa Filipos 4 verse 12 to 13, marunong akong mabuhay ng sagana o sa kasalatan. Lahat ng bagay ay aking magagawa sa tulong ni Kristo na nagbibigay sa akin ng lakas. Ibig sabihin, hindi mo kailangang maging milyonaryo para maging payapa. Ang kailangan mo ay pusong marunong magsabing, Lord, salamat, kasi kahit wala ako ngayon, hawak mo pa rin ako. Ang totoong kayamanan ay hindi nakikita sa bank account, kundi sa kapayapaan sa kalagitnaan ng bagyo. Kasi kahit gumuho ang mundo, kapag si Kristo ang sentro ng finances mo, meron kang kalmadong hindi kayang ibigay ng pera. At tandaan, ang pera ay maglalaho, pero ang tiwala sa Diyos ay magpapatuloy magpakailanman. Ang tanong, bakit kaya hinahayaan ng Diyos ang mga krisis? Ang sagot ay para turuan tayong umasa, hindi sa kayamanan, kundi sa Kanya. Minsan kasi, habang maganda ang negosyo, nakakalimutan natin siya. Habang may laman ng wallet, nakakalimutan nating manalangin. Pero kapag dumating ang sakuna, doon tayo bumabalik at doon natin ulit naririnig ang tinig niya.
Kaya kung dumaraan ka ngayon sa kawalan, sa krisis, sa hirap, sa takot, huwag mong isipin na pinaparusahan ka ni Lord. Baka tinuturuan ka lang niya ng mas malalim na aral. Anak, mas mahalaga ang pananalig mo kaysa sa salapi mo. Kapatid, kung naririnig mo ito ngayon, ibig sabihin ay buhay ka pa at may misyon ka pa sa mundo. Hindi aksidente na pinapakinggan mo ito sa panahong magulo ang mundo. Kasi gusto ni Lord na ipaalala sa iyo na kahit mawalan ka ng lahat, trabaho, negosyo, bahay, savings, hanggat siya ang sentro mo, hindi ka mawawalan. Kaya sa bawat kita, bawat gastos, bawat desisyon, itanong mo, Lord, makakapagbigay ba ito ng karangalan sa inyo? Kapag ang sagot ay oo, ituloy mo. Pero kapag hindi, bitawan mo. Kasi mas mahalaga ang pagsunod kaysa sa pagyaman. At sa panahon ng global crisis, ang tunay na tagumpay ay hindi lang ang makasurvive, kundi yung nakastay faithful ka kay Lord hanggang dulo.